Okay, how true ang chika na may jowa na raw na doktor si Carla Abellana sa ginanap na press con sa pinagbibidahan niyang pelikula na Zelda Tres sa direksyon niya ni G B San Pedro kasama sina Cesar Montano at J M De Guzman. Dito ay sinagot niya ang intrigang ito at may inamin pa. Ano kaya ito? Roll V T R.
Yun, nagde-date po ako, definitely.
Oo.
Um, I did go through several dates po. I've been dating. So, hindi lang naman po isang person ang aking na-date. So, iba-iba po sila ng background. So, definitely, meron po yan.
Kailan kaya ang ano, face reveal?
Ah, face reveal! My gosh! Tingnan po natin kung worth it na mag-face reveal, hindi po ba? Ah, nasabi ko po sa isang interview earlier na in-enjoy ko lang po. Ayoko pong i-pressure yung sarili ko. Ayoko pong seryosohin masyado. Um, kumbaga, ano lang, one day at a time, parang ganun po. So, depende po. Tingnan natin kung saan po dadating, saan po, saan po pupunta. Um, depende po talaga kung if, if it's worth it, if, you know, if I want to publicize it. So, we'll see po. Ah, nag-enjoy po ako eh. Nag-enjoy po ako. Sobrang nag-enjoy po ako. Hindi ko naman po sa pinaglalaruan or anything ha. Pero I'm happy where I am now. Of course, falling in love is not a problem. I am open to falling in love. Ang falling in love naman, hindi lang naman po sa tao lang. Pwede naman po sa bagay or what. So, falling in love with many things in life, definitely.
Ayan, salamat muli ah, sa ating kasamang si Romel Gonzalez. Mabuti na lang kasi nga naubusan ng memory ang aking phone, 'di ba?
Kaya nakihiram ng video.
Kaya nakihiram tayo ng kanyang phone.
Although, ando naman din tayo sa press con, di ba?
Salamat sa video. Nandun na rin lang naman talaga tayo, oo.
Pero ito nga, friendship, di ba?
Oo.
Hindi niya maamin-amin na talagang may doctor siyang jowa. Although may nagpatunay na kasama natin sa press na talagang meron.
Press. May nagpatunay, may source kasi po nagsabi sa amin na ang jowa niya ay doktor.
Oo. Doktor.
Pero kung babasahin mo sa pagitan ng mga sagot niya, yung sinabi niya, ay ah, iba-iba daw yung background.
Oo.
Kumbaga nasa stage pa siya na nag entertain siya ng mga kadate, tapos mamimili.
Mm.
Parang ganun ang dating sa akin eh.
Oh, tama kasi parang sabi naman niya, oh, iba-iba.
Iba-iba yung background daw eh.
Tapos yun nga, eh, yung pag, ano, yung uh, pumasok sa isang relasyon, parang hindi pa talaga siya handa.
Oo. Oo.
Ayaw niya pa, sabi nga, face reveal, ayaw pa niya ang mukha kung sino man siya.
I-ready. Oo, ayaw pa.
Pero, di ba, although may nagsabi nga sa atin ng jowa niya talaga isang doktor, di ba? Siguro, prerogative din naman niya ni Carla kung ayaw niya pang aminin na talaga may nagpapatibok na ng puso niya.
Mm. Sabihin.
Pero kung tutusin, pwede na kasi matagal na rin naman silang hiwalay ni Tom Baut, ano? Tom, ano yan? Tom Rodriguez.
Rodriguez. <laughs>
Tom Rodriguez. Babauta sa Samsat, Tom Babauta. Naalala mo ba si Tom Babauta? Yung leading man ni Snooki sa Paradise in Island, di ba?
Oo. Oo. Ano ba yan? Oo.
O, oh, yun. Tom, ano to? Tom, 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 ano yan?
Tom Tos. <laughs>
Tom Rodriguez, meron man jowa at may anak na, di ba?
Yes, oo. Mm.
So, it's about time na rin naman siguro na pumasok na sa isang relasyon. Si Carla, kaya lang yun nga, gaya ng sabi ko, prerogative niya yun kung ayaw niya muna. Pero, yun nga, meron naman siya, di ba? Siguro, ano ang, ang, ang pinakatama nga sinasabi diyan yung collect and collect, then select, di ba? Marami kang pagpipilian, ganon.
Oo. Siyempre alam mo yung mga ba mga babae o yung kahit sino man, kahit ang lalaki kapag galing talaga sa failed relationship, yung next relationship mo, ayaw mo ng magkamali, eh, ayaw mo ng magmadali.
Oo. Kaya, yun nga, ah,
At saka nagiging madamot ka na sa privacy mo, yun sa mga susunod, parang as much as possible you want to keep it private, 'di ba?
oo, kasi, kaya lang, bilang isang artista, hindi po pwedeng hindi malalaman ng publiko, di ba?
Oo. Correct.
So, as much as possible, gusto mo na pang sa'yo na lang. Pero, hanggang kailan mo itatago? Ano, hide and seek yan? Na, buo, hanapin mo rin ganun, ganun, ganun. Pero ibig kong sabihin, friendship, hindi kasi di ba hide and seek, pa, hanapin ng mga tao yung bago mong jowa.
Gano'n, gano'n, gano'n. <laughs> Oo.
Pero malalaman at malalaman din niya kasi paano kayo magde-date, di ba?
Oo.
Kung hindi mo rin siya kasama, syempre magde-date kayo, o kakain sa restaurant, inom-inuman, gimik-gimika, malalaman, ay, yun ba yung jowa ngayon na bago ni Carla?
Oo.
Kaya lang siya, irespeto na lang natin siya kung ayaw pa niyang sabihin na meron na nga bago nagpapatibok ng puso niya, di ba?